Habang daan ay nagngingitngit si Jazzlyn, sakay siya ng kanyang sariling kotse. Hindi niya matanggap na sa unang pagkakataon ay nasabon siya ng kanyang editor. Sa tatlong taon niya sa trabaho bilang feature writer ay lagi siyang napupuri dahil sa kanyang profesionalismo. Di nga ba't nabigyan siya ng personal recognition ng kanilang publisher na si Mister Julio Solamente dahil sa kanyang napakagandang artikulo tungkol sa isang vanishing tribe sa Talawan. Ngayon nanganganib ang kanyang reputasyon dahil lang sa isang lalaking sa kung anong dahilan ay tinututulan ang paglalagay niya ng artikulo ng baby photo nito. Shit ka, Colton Salvador. Hindi kita pakikiusapan. Kukomprahintahin kita. Ikaw ang may atraso sa akin. Hindi ako ang may pagkukulang sa'yo. Nagda-drive siyang nagngingitngit. Muntik na tuloy mabundol niya ang isang jailwalker na bigla na lang tumawid. Kung di mabilis ang kanyang pag-iwas ay baka napatay niya ang taong yun. Pawisan sa nerbyos na itinabi niya ang sasakyan. Dahil kay Colton Salvador ay nawawala na tuloy siya ng tamang kontrol sa sarili. Dahil sa lalaking iyon ay nalilimutan niya ang defensive driving, pati nga seatbelt ay nalimutan niyang ikabit. Makikita mo talaga, Colton, tatarayan kita. You're making my life miserable. Banayad na siya nagpatuloy sa pagmamaneho. This time ay nakatutok na sa kalye ang kanyang buong atensyon. Nagsuot na rin siya ng seatbelt. Nakuha niya ang address ni Colton Salvador sa Antipolo. Ang townhouse units ng binata na nasa loob ng La Ultra Townhomes, isang first-class residential area sa bulubunduking bahagi ng Antipolo. Sinuwerte naman siyang madatnan sa bahay ang kinaiinisang binata. Nakita niya itong nagtetend ng mga bagong tanim na fruit trees sa katamtaman ng laking bakuran. Kumunot na si Colton Salvador. Nang makita siyang palapit, nakalabas na sa nakahimpil na kotse. Mister Colton Salvador, I need to talk to you. Matapang ang dating ni Jazzlyn, lalong kumunot ang noo ng binata. Ang sabi ko sa boss mo ay sa korte na lang tayo magkita-kita, miss. Wala kang karapatang bulabugin ang editorial office namin. Walang kabagay-bagay na baby photo ay ginagawa mong issue. Nagtataray na si Jazzlyn. Pigil ang tinig ni Colton pero halata ang galit. Relative term ang salitang walang kabagay-bagay. Ang walang kwenta sa'yo, may kwenta sa akin. The bottom line is that you have offended me. Na-offend ka namin. Paki-explain ka nga, Mister Salvador. Natigilan ang binata. Pero saglit lang. Hindi ko kailangang mag-explain sa'yo. The point is you published that baby photo with my permission. Pwede kang atribida, miss. The point is there is nothing offensive in that photo. Ikaw iyon, kuha ng baby ka. Ano ang masama? Natural sa mga baby na nakahubad. What's wrong with it? Nagpakinahon si Colton. Miss, hindi ko nga dapat magpaliwanag sa'yo. Sa korte na nga tayo magkita-kita ng editor mo. Hindi ako natatakot sa banta mo. Magdemanda ka kung gusto mo. E demanda mo ako, but spare my editor. Wala siyang kinalaman dito. Siya ang boss mo na may command responsibility sa laman ng magazine ninyo. Kaya dapat lang na kayong dalawa ang dapat managot sa akin.
Hindi ko ipinaalam sa kanya na wala kang permiso sa picture, kaya pumayag siyang ilathala ang baby photo. Hindi mo siya dapat isama sa kaso. Matigas pa rin ang tinig ni Jazzlyn pero mababa na. Halos nakikiusap na nga yata. Dapat ay nagsiguro siya sa kanyang tauhan. Kasalanan niya na nagkamali siya ng pagtitiwala sa iyo. Insulto personal, daig pa ni Jazzlyn ang ilang paso sa lupa. Humigkas ang kanyang kamay. Sinampal niya si Colton Salvador. Malakas ang sampal. Namanhid ang pisngi ni Colton. First time na nakatikim siya ng hampas ng kamay mula sa kanyang kapwa. At sa babae pang kinaiinisan niya since their first meeting. Si Jazzlyn naman ay nabigla. Hindi niya napigil ang sarili. Dapat ay pinigil niya ang kanyang galit. Nakita pa niya ang namulang pisngi ni Colton. Malakas ang sampal niya rito. Napapikit siya sa ganitong pangyayari. Dapat lang niyang asahan ang marahas na ganti ni Colton. Iisa ang sagot ng mga lalaki kapag nasasampal, nang hahalik. Panay ang luhok niya, ang buntong hininga, pero hindi siya nagpapakita ng pagsisisi. Nasampal niya ito dahil ginalit siya. Kung gaganti man ito, kung dudurugin sa halik ang kanyang labi, dapat lang na tanggapin niya. Galit na galit na ipinukol sa kanya ni Colton. Pero munti mang pahiwatig na hahalikan siya nito ay hindi niya nakita. Sa halip pa nga ay tinalikuran siya nito at itinuloy ang pagyayaman sa mga fruit trees na nasa di kalayuan. Iniwan siya ni Colton Salvador sa may front door na parang tanga. Napasakit na ganti, nainsulto ang kanyang pagkababae. Pati ba ang mga labi niya ay walang apil sa binatang ito? Pangit na pangit ang tingin sa kanya, kaya di man lang hinalikan. Nasakop siya ng habag sa sarili. Hindi niya napigil ang pagbalong ng mga luha. Tahimik niyang nilisan ang bakuran ng townhouse unit ni Colton Salvador. Muli ay lumuha siya habang nagpapatakbo ng kotse, palayo ng Antipolo. Double whammy ang natanggap niyang kabiguan. Naisip niya, hindi na nga niya napakiusapan ang bruhong Colton na yun na huwag idamay ng demanda si Jackie Jimenez. Ininsulto pa ang kanyang pagkababae. Madali pa nga niyang matatanggap kung siya ang hinagkan ni Colton sa labi bilang ganti sa kanyang pananampal. At iyon ang hindi niya matatanggap na hindi siya ay walang apil bilang babae. Pero marami naman siyang manliligaw. Liligawan ba siya ng mga ito kung siya ay walang sex appeal? Kung siya ay pangit? Hindi naman niya masabing bakla si Colton. Alam niya ang isang tunay na lalaki when he sees one. At si Colton, natitiyak niya, ay isang tunay na lalaki. Natitiyak na rin niya na may personal problem nga si Colton base sa nakita niyang lungkot sa mga mata nito kanina. Kahit nagalit na galit sa kanya ang lalaki, ay hindi nito naikubli ang kalungkutang dulot ng nagdaang panahon. Whatever, hindi sapat iyon para baliwalain niya ang kanyang mga labi. Insultong insulto talaga siya sa ginawa ni Colton.
Si Cindy ay napahango sa kinaroroonan ni Colton. Nagpang-abot ang dalawa sa labas ng gate ng townhouse unit ng binata. Paalis na ang kotse ni Colton pagdating ng kay Cindy. Hindi nagalit kay Colton ang nobya, pero may pag-alala sa mukha ng babae. Hawak nito ang isang kopya ng The Sweet Life magazine. Colton, have you seen this write-up about you? Napilitang pakiharapan ni Colton ang dalaga. Nagtuloy sila sa terrace ng townhouse unit. Colton, bakit ka pumayag na gamitin ang baby photo mo na to? Ikaw lang sa mga awards dito ang kitang genitals. Cindy, inaway ko ang mga editor at writer na yan. Hindi sa akin galing ang photo na yan. Sinugod ko nga sila sa office. Idedemanda ko sila. Good. Dapat talaga lang magdemanda. Nakakasirang puri itong ginawa sa'yo. Marami na ang friends ko, babae at lalaki, na nagsisitawag sa akin. Tinutukso ko. Bold star daw ako. Ako daw pala ay napakaliit ang... Oh shit! Ano raw ang napakaliit? Mga gago sila. Ako ang nakakaalam na hindi maliit. Alam ko, kaso ay masasabi ko ba sa mga kakilala natin? Ano namang ihantad ko sa kanilang aking kaluluwa para lang sila ay maniwala? Kung huwag mo na lang pansinin, Colton. Anyway nga, hindi naman totoo. Cindy, bilang lalaki ay napakahalaga sa akin ang impression ng ibang tao. Lalo pa nga when it concerns my image as a man. Walang lalaking matutuwa ng akala ng lahat ay maliit ang kuwan niya. Gusto mo ba akong magsiwalat na okay ka naman? Na ikaw ay biniyaya ng malaking penis? I can do it, Colton. Umiling ang binatang agriculturist. Hindi ko naman papayagang gawin mo, Cindy. No, huwag. Ikaw ang bahala. Basta akong nobyo mo, walang masabi sa iyong genitalia. It's perfectly okay. Real big. Hindi na pinansin ni Colton ang kabulgaran ng nobya. Ang hindi ko maintindihan, saan nakuha ng Jazzlyn na yun ang baby photo ko? Sino si Jazzlyn? Yung writer. Pero ikaw ba talaga tong baby na to? Ako nga, may kopya ako ng litratong yan. Chinek ko, nasa album ko pa rin ang picture. Baka nakuha sa mother niya. Imposible. Hindi kilala ng Jazzlyn na yun. Ang magaling kong ina. Alangan namang yung mother mo nagpunta kay Jazzlyn na yun at nagpresenta ng photo mo. Walang kopya ang mother ko. Ibang source ang pinagkunan tiyak ko. Kapag natiyak mo ang source, isama mo na rin sa demanda, Colton. Yan nga ang plano ko eh. Kasi wala akong maalalang posibleng may kopya ng photo ko. I think matutulungan kita para matrace ang source ng litrato, sweetheart. Malambing na hinawakan ni Cindy ang braso ng binata. Nakikinig ako. No, saka mo na malalaman. Kapag nakuha ko ng tamang impormasyon, nanggigigil talaga ako sa source ng picture. Dapat matiklo. Okay, bahala ka na, Cindy. Hindi ka nagalit sa akin, Colton. Hindi naman ako dapat magalit. Dalawa tayong gumawa ng kasalanan. Kung tutuusin ay ako ang dapat humingi ng paumanhin sa'yo. Dahil ako ang babae, ang butas na pinapasakan. Cindy, please, ayoko ng babaeng bulgar. Oo na, Senyor Tigas. Titigil na si Senyorita Malambot. Napabuntong hininga si Colton. Bakit ba hindi niya na-detect noong una pa na may kalaswaan ang bibig ng babaeng ito? Magkasunod na lumayo sa La Ultra Townhouse ang mga kotse ni Cindy at Colton. Pupunta na sa trabaho sa Los Baños si Colton. Si Cindy ay maghahanap sa taong umatraso sa kanyang nobyo.